Hello, hello, hello mga palangga! Kumusta po kayong lahat? Another day, another unboxing na naman po tayo. Ito, mag-unboxing po tayo ngayon. In-order ko po ito galing sa Malmo, na isang Pilipina. Ito po yung ikinagagalit ko kahapon na nagsinungaling ang post office na sabi nila, pumunta ba daw sila dito ng 19 minutes after 8. Wala daw sumasagot sa bahay. Samantalang 6:45 gising na ako ng umaga. Naghihintay ako sa mag-aayos sa kubeta namin. Eh, dumating mag-ayos ng kubeta namin is 10:30. Pero wala akong narinig na nag-doorbell dyan sa ano na to, sa pintuan na to, na dumating daw ng 90 minutes after 8 o'clock, na nakaupo ako dito sa upuan na to. Kaya po mga palangga, ito po kinuha namin ngayon sa post office. Kasi yung Pinay sa Malmo na binibilang ko ng product is pinapadala niya sa akin parati kung yung mga order ko. Tapos malaki binabayaran ko sa pagde-deliver. Tapos hindi naman nila dinedeliver. By the way, baka tinamad mag-deliver dahil nga yung elevator namin is sira din, kaya inaayos nila. Kaya sumasakit ang ulo ko dyan, minamigraine ako dahil inaayos nga nila. Araw-araw sila nagpupukpuk dyan, naririnig ko. Kaya siguro tinamad umakyat kasi nasa fourth floor kami. Kaya, ayun, third floor pala. Eh, yung hagdanan. Kaya tinamad silang mag-deliver. Kaya nagsinungaling na nandito sila. Kaya tumawag ako sa post office na sabi ko, nagsisinungaling kayo, no? Kala ko ba sa ibang bansa lang nagsisinungaling? Eh, dito pala sa Europe may mga sinungaling. Kaya mga guys, unboxing natin. Sandali lang po, unboxing natin. See you, see you po. Yan mga palangga ito. I-unboxing na natin to. Yung ino-orderan ko pong mga na product doon sa Pilipinas. Ito po. Tingnan natin kung ano yung order ko. Nakalimutan ko na kung anong in-order ko mga palangga. Ang hirap buksan eh. Magbubukas ka lang naman, nahirapan ka pa. Ang daming isno sa labas. Kailangan mo kunan po sa post office. Ano yung product na to. Kaya yun. Yan mga palangga. Sandali. Yan, ito na palangga. Nabuksan na natin to oh. Palangga. Ito yung mga in-order ko. Pang beauty products. 10 ang nakalagay. Dalawang ganito. Dalawang karton sana to. Kaya lang nilagay niya na dito sa maliit. Bilangin natin 5 siya.
Dapat 22 eh. 5, 2, 3, 4, 5, 10. Isang karton ito, mga langga. Ito oh, pang beauty. Beauty products. Yan. Ay, laglag siya. Ah, ito, ganito ang karton niya talaga, mga langga. Ayan oh. Ayan oh. Pang glowing natin, mga langga. Tingnan, nag-glowing. Para hindi tayo tumanda. Kunuhay si Maninay. Kaya Beauty Milk Premium Japanese Melon Collagen. Collagen drink siya. Yan. Kaya dalawang ano siya. Ito yung binuksan niya kasi hindi na nagkasya sa karton. Kaya 10 ang sachet nito sa loob. Iniinom ko po ito araw-araw. Kaya dalawang ganito ang kinuha ko. Bali 20 siya. Tapos, may in-order po ako na Hikari Ultra Pink. Pang ano rin siya. Pang ano ba to? Pang glowing din siya. Kaya sandali po guys, kukunin ko yung bottle na na-order. Ayan, ito po guys. Nabuksan ko na. Ganito po ang laman nito. Pang collagen din siya. Pang nakalagay siya is Premium Japan Glutathione with Oral Sunblock and Photo Protection Technology po. Ito po ang laman niya, oh. Nakailang bottle na po ako. Tingnan niyo po, oh. Panglima na to. Ito na po yung mga bottle. Ito po. Ito po yung mga bottle na ubos ko na po siya. Apat siya. Apat na bottle na po tinitake ko. Panglima na itong in-order ka, mga palangga. Ito yung ano. Tingnan niyo po. Magandang ano niya, oh. Ayan, oh. Yan po yung ano niya. Ang kagandahan lang po dito, mga langga, is tingnan niyo po, oh. Mayroon pang siyang ano, bango siya. Ito yung capsule. Kaya iniinom ko po siya ng 2 capsule every day sa morning. Kaya yun po. Kaya meron pa naman po ako, kaya binuksan ko naman siya. Meron pa po akong natitira doon sa lagayan ko na isa. Kaya pang 5 bottles na to. Kaya tingnan po, frosty yung ano niya. Frosty yung kanyang bottle, oh. Ayan, oh, mga langga. Frosty yung bottle na Hikari. Hikari Ultra. May in-order akong blue. Hindi ko pa nabawasan. Ayaw kong inumin. Kasi pang ano pala yun. Pang diet. Ayaw ko mag ano ng ganun. Kaya ito na lang yung gluten na yun. Kaya yun, apat na ano siya. Tapos ito naman, mga langga. In-order ko. Pangpatulog, 60 ano naman siya. Eh, low rest siya kasi hindi ako makatulog sa gabi. First time ko lang siyang first time ko pa siyang gagamitin, mga langga. Kaya, tingnan natin. Buksan natin, oh, anong itsura niya.
Ay, kailangan ko palang buksan lahat. Ayan mga palangga, 60 bottle siya. Ayan o mga langga. Yan din yung bottle niya. Tingnan natin, subukan natin mga palangga kung tatalab to sa akin. Kasi nakalagay siya is, ayan po mga langga, Lumirest 60 capsule. Sabi nila, pwede kang mag-take ng 1 or 2. Pero subukan ko siya ng 2, ng 1 capsule lang. Eh, 1 hour before ka matulog para medyo na ano. Kasi hindi ako makatulog sa gabi eh. Ang aga-aga ng pasok ko, kaya para makatulog ako yung mga palangga. Try, first time kong gagamitin to. Now lang, mamayang gabi, umpisan ko. Eh, ano natin sa review natin sa susunod kung nag-effect pa ba talaga tong Lumirest na to sa akin. Pero ito pong ano na to, itong Hikari na to, pinaghalo ko na. Itong Hikari nito mga palangga, as if maganda talaga siya. Kasi nagbo-blooming yung ano ko, yung tingnan nyo yung mukha ko, oh, nagbo-blooming siya. Kahit pagod na pagod ako, as if mukhang fresh pa rin. Pag nagli-lipstick na ako, tas nakaganyan na, wala akong makeup niya na lipstick lang tsaka to. Talagang blooming talaga palangga yung ano ko, yung mukha ko. Tapos sabi nila, hindi sila makapaniwala na ang tanda ko na over 50 plus na ako. Tapos sabihin nila 45 pa lang daw ako. Salamat. Pero maganda siya, try nyo kasi nasanayan ko na siya. Dati tatlong iniinom ko na capsule. Ngayon, dalawa na lang. Kasi tinitipid natin kasi mahal siya mga palangga. Kaya kailangan natin magpa-beauty. Ayan o. Ayan o. Ang ganda ng ano niya o. Pink siya. Bali, ilang buwan na akong nagtitik niyan mga palangga. Kasi nakalimang bottles na ako. Nakita na naman po yung pinakita ko sa inyo mga bottle na. Ayan o. Ayan o. Hikari. Hikari Ultra. Nakaapat na tayo na bottle. Ito panglima na to. Pero, susubukan natin itong mga palangga. Itong Lumirest. Itong Lumirest mamayang gabi. Buksan natin. Ganon din mga palangga, may ano rin siya. Mukhang hindi maganda yung amoy niya. Ayan, isang ganito lang. Tingnan, yung cute naman ng ano ng mga capsule niya. O, ayan o. Iba-iba. Ano siya? Violet tsaka puti, yung isa pink naman. Kaya subukan na to natin mga palangga. Kaya yan lang po yung unboxing natin for today na nagalit ako hindi nila dineliver sa pintuan. Dahil sabi nila is walang tao. Ang sabi nila, mga tamad sila. Kaya ganun. Ayun mga palangga, satisfied si Maninay, Lumirest.
Hikari Ultra. Tapos dalawang ganito na pinaghiwalay niya, tinanggal niya para magkasya sa carton kasi 10, 10 sachet po siya. Isa bawat araw. Kaya, ay, ginaganahan pa ako kumain nito. Ang sarap, as if. Na-try ko yung strawberry, hindi ko kaya, ayaw ko. Kaya ito na lang in-order ko, yung melon. Masarap siya. Kaya yung mga palangga, thank you for watching. Thank you, thank you po. Yan lang po yung review natin ng aking box na hindi ko na makuha-kuha kasi nagsinungaling sila dahil sabi nila sa bahay daw ko. Kaya patawarin na natin silang lahat, 2024 na. Kaya yan mga palangga, bye-bye po. Maraming salamat sa kapapanood. Bye!